Ang isa sa pinakagalit sa mga Katoliko o anti-Catholic na kulto sa Pilipinas ay itong I N C na tatag ni Felix Manalo. Ito yung grupo na kung papasok ka sa kanilang pagsasamba ay puro pang-aatake at panunuligsa sa Iglesia Katolika ang maririnig mo sa kanilang mga pangangaral o homily galing sa kanilang mga ministro. Ang ginagamit nilang pang-brainwash o pambubudol sa mga nautong members ay pinapaniniwala nila sila na si Felix Manalo raw ay isang anghel o sugo. Ito ngayon ang ating tatalakayin kung totoo nga bang sugo o anghel si Felix Manalo. Ang pinakaunang tanong na dapat masagot ay kung sino ang nagsugo ni Felix Manalo, saan at kailan siya sinugo. Dahil si Satanas ay may mga anghel o sugo din ayon sa Revelations twelve seven. Malay mo siya ay sugo nga talaga, pero hindi ng Diyos kundi sugo ni Satanas. O baka siya nga ay isang anghel na inihulog galing sa langit, yung tinatawag na fallen angel. So, anghel pa rin. Dati nang sinabi kasi sa Biblia na si Kristo ang pinadala ng Diyos sa mga huling araw, hindi si Felix Manalo. Ito ang sinabi ng Biblia. Ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta, ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak. Hebreo uno, uno, dos. Malinaw sa sitas na binasa natin na sa lumang tipan, ang Diyos ay nagsalita sa pamamagitan ng mga propeta. Pero sa bagong tipan, sa mga huling araw, ang Diyos ay nagsalita sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesucristo, hindi ni Felix Manalo. Kaya pinaalalahanan tayo ni Kristo na sa mga huling araw ay lalabas ang mga bulaang mangangaral. Ito ang sinabi ni Kristo. Magsisibangon ang mga maraming bulaang propeta at kanilang ililigaw ang marami. Mateo twenty-four onse. Malinaw po ang sinabi ni Kristo na magsisibangon ang mga peke o mga bulaan. Isa na dito si Felix Manalo na nagtatag ng sariling kulto. Wala naman kasing sinabi dyan na sa mga huling araw ay darating ang aking sugo na ang pangalan ay si Felix Manalo. Ang sinabi lang ay darating ang mga bulaan. Ngayon, ating tatalakayin ang pagkatao ni Felix Manalo. Kung talagang karapat-dapat nga ba siyang maging isang sugo o anghel? Bago pa man makapagtatag ng kulto si Felix Manalo na tinatawag na I N C, siya po ay pumasok muna sa iba't ibang protestanteng sikta kagaya ng Methodist, Presbyterian, Churches of Christ at pati na sa kultong Sabadista. Kaya maraming doktrina na kinopya ni Manalo na galing sa Sabadista kasi Sabadista siya dati. Ngayon, ang napakalaking katanungan ay ito. Sinugo din ba si Felix Manalo na sasali muna sa iba't ibang sekta at kulto bago magtatag ng kanyang sariling kulto? Saan mababasa sa Biblia na ang anghel o sugo ay papasok muna sa mga iba't ibang kulto bago magtatag ng iglesia? Tiyak mangangamuti ang mga ministro ni Manalo sa mga tanong na ito. Noong natiwalag si Felix Manalo sa kulto ni Ellen White na tinatawag na Sabadista, ay lumayas si Manalo tangay ang isang dalagang Sabadista na si Honorata de Guzman at nagtanan sila. Ganito ba ang tamang asal ng isang sugo na itanan ng isang babae? Ang masaklap pa ay ayon sa doktrina mismo ng I N C, bawal ang makipagtanan. Pero ang founder mismo nila na si Felix Manalo ay ang pasimuno ng pagtatanan. Exempted ba si Felix Manalo sa doktrina ng I N C? Kung ganun, pareho pala siya ni Muhammad, ang founder ng Islam. Yung mga Muslim kasi na lalaki ay hanggang apat lang na babae ang kanyang pwedeng mapapangasawa. Pero exempted si Muhammad dahil lampas sampu yung naging babae ni Muhammad. Sana all founders para exempted. Isa rin sa doktrina ng mga iglesia ni Manalo ay dapat hindi mag-aasawa ng hindi kaanib ng I N C. Pero si Manalo, ang pinapangasawa niya ay isang Sabadista. Exempted na naman si Felix Manalo dito. Ang tunay na pangalan ni Felix Manalo ay Felix M. Esagon. Pero nagpalit siya ng pangalan, gaya ng mga modus ng mga scammer na nagpapalit-palit ng pangalan. Mababasa ba natin sa Biblia na ang sugo ay magpalit ng pangalan bago magtatag ng iglesia? Bakit pa kailangan magpalit ng pangalan? Eh may koneksyon ba yan sa pagkapagiging sugo? Di ba halatang may itinagong lihim si Felix Manalo? Sabi ng mga members ng I N C, nineteen fourteen daw sinugo si Felix Manalo kasabay sa pagsimula ng World War One. Pero ayon sa pasugo, nineteen thirty pa lang nag-umpisa ng nangaral si Felix Manalo. Ibig ba sabihin na hindi pa siya sugo no nag-umpisa siyang nangaral noong nineteen thirteen? Eh ano siya noon? Bulaang mangangaral? Bakit nangaral na siya kung hindi pa siya sinugo noong nineteen thirteen? Sabi din ni Felix Manalo, July twenty-seven, nineteen fourteen daw nag-umpisa ang World War One. Pero sabi ng mga history books at kahit sa mga online history websites, July twenty-eight, nineteen fourteen nagsimula ang World War One. Eh, sinong nagsasabi ng totoo? Si Felix Manalo na hindi nakapagtapos ng elementarya o ang mga historical records na nandyan sa mga kasaysayan? Sabi ni Felix Manalo, nagkulong daw siya ng tatlong araw, walang kinakain bago siya naging sugo.
Ang tanong, saan natin mababasa sa Biblia na kailangan magkulong muna ang isang sugo ng tatlong araw? Noong sinugo daw si Felix Manalo, ay binigyan siya ng dasal o pray over ng mga protestanteng pastor. Makikita natin ito sa pelikula ng I N C na nagsasadula sa buhay ni Felix Manalo, at ang gumanap sa papel ni Felix Manalo ay ang artistang si Dennis Trillo. O tingnan nyo, binigyan si Felix Manalo ng blessings mula sa mga protestanteng pastor. Pero, ang sabi naman ni Felix Manalo sa pasugo, itong mga protestanteng pastor daw ay mga ministro ni Satanas. Ito ang sabi ng pasugo, August nineteen sixty-one, page thirty-nine. Dapat nating itakwil ang mga paring Katoliko at mga protestanteng pastor sapagkat sila'y mga ministro ni Satanas. Ang tanong, meron bang sugo na dinasalan ng mga ministro ni Satanas? Ibig sabihin, sugo talaga si Manalo, pero sugo ni Satanas dahil ang nag-pray over sa kanya ay mga ministro ni Satanas. Aba, mas lalo tuloy na lumilinaw kung anong klaseng sugo si Felix Manalo. Sugo pala ni Satanas. Noong nineteen nineteen, limang taon matapos makapagtatag si Felix Manalo ng kultong Iglesia ni Cristo, siya ay pumunta sa Amerika upang mangalap daw ng mga aklat ng relihiyon at mag-aral. Eh, meron bang sugo na kailangan pang mag-aral at mangalap ng mga aklat? Anong klaseng sugo yung kailangan pang pumunta ng Amerika para mag-aral daw ng relihiyon? Bakit pa siya mag-aral kung sinugo na siya? Naku! At sinabi pa ni Felix Manalo na nag-aral daw siya sa Pacific School of Religion. Pero noong tiningnan ang mga records ng mga naging estudyante sa school registrar, ay wala naman ang pangalan ni Felix Manalo doon. Ito ang sinabi ng registrar sa Pacific School of Religion noong tinanong sila kung nakapag-aral ba talaga si Felix Manalo. Wala daw, sabi ng school registrar. E ano yun? Si Manalo lang ang may alam na nag-aral siya doon, pero yung sinabing paaralan ay tinangging nakapag-aral siya. Parang sinabi ko na girlfriend ko si Ivana, pero di naman alam ni Ivana na girlfriend ko siya. Naku, may sugo bang sobrang sinungaling? Noong nineteen thirty-eight ay inakusahan si Felix Manalo ng panggagahasa o rape sa isang dalaga na members ng I N C na ang pangalan ay si Rosita Trillanes. Matapos ang apat na taon ay naglabas ng desisyon ang Court of Appeals at natalo si Felix Manalo sa kaso. At sinabi ng korte na man of low moral si Felix Manalo. Eh, meron bang sugo na immoral at rapist?
Sabi ng mga I N C, kailangang mabautismuhan muna sa iglesia upang mailigtas. Pero si Felix Manalo ay hindi nabautismuhan sa I N C. Ibig ba sabihin hindi naligtas ang kaluluwa ni Felix Manalo? Ang masaklap pa ay pinakita nila sa pelikula ni Felix Manalo na siya ay binautismuhan. Gayong sinabi na sa pasugo na hindi nga nabautismuhan si Felix Manalo. Ito yung eksena kung saan nabautismuhan daw si Felix Manalo. Eh, sinong nagsisinungaling ngayon? Di ba? Either si Felix Manalo o ang mga taga-I N C ang nagsisinungaling. Sabi ng mga taga-I N C na ang tunay na pangalan daw ng Iglesia ay Iglesia ni Cristo o Church of Christ na letter C dahil mababasa daw ito sa salin ni Lamsa. Pero ang unang pinarehistro ni Felix Manalo sa gobyerno ay Iglesia ni Cristo letter K. Kahit na titingnan natin sa mga dokumento nila, Iglesia ni Cristo talaga na letter K. Letter K ang ginamit at matagal pa nilang ginamit yung letter K bago nila pinalitan ng letter C. So, ibig ba sabihin na nagkamali ang sugo? Dahil yung spelling nila ay mali. Saan natin mababasa sa Biblia na pwedeng palitan ang pangalan ng iglesia? Bakit umabot ng ilang dekada bago niya pinalitan ang pangalan ng kulto nila? At kung hindi big deal yung maling spelling, eh bakit nyo pa pinalitan gayong hindi naman pala big deal? Di ba? Halatang may hukus-pukus na naman. Saan mababasa sa Biblia na ang iglesia ay pamumunuan ng isang pamilya lang? Mula kay Felix Manalo, naipasa niya ito sa kaniyang anak na si Eraño. At mula kay Eraño, naipasa naman ito sa kaniyang apo na si Eduardo Manalo. At pag mamatay si Eduardo Manalo, tiyak ang apo sa tuhod ni Felix Manalo ang papalit. Eh ano ito? Family business? Oo nga, dahil incorporated eh, I N C. Isang negosyo lang. Isang family business o negosyong kulto. Ayaw nilang mapunta sa ibang tao ang mga abuloy at kayamanang nahuthot nila sa kanilang mga pobreng members ng I N C. Sabi ng mga I N C, bawal daw ang rebulto dahil Diyos-Diyosan ang mga ito. Pero si Felix Manalo ay ginawa nila ng rebulto at inaalayan pa nila ng bulaklak tuwing kaarawan ni Felix Manalo. Anong kaipokrituhan ito? Kung sa Katoliko bawal ang larawan ni Kristo, pero pag larawan ni Manalo ay nasa altar pa nila nakalagay.
Ayaw nilang i-celebrate ang birthday ni Kristo tuwing Pasko, pero sila naman ay sineselebrate ang birthday ni Manalo. Talaga ngang anti-Kristo o anti-Christ dahil mas mahal pa nila si Felix Manalo kaysa kay Jesucristo. Ayon sa mga I N C members, si Kristo ay tao lang samantalang si Felix Manalo ay isang anghel. Pero si Kristo noong namatay ay binuhay niya ang kanyang sarili sa loob ng tatlong araw. Habang si Felix Manalo ay hanggang ngayon nasa libingan pa rin at kinain ng bulati. At alam niyo bang ang ikinamatay ni Felix Manalo ay ulcer? Ulcer lang naman. Baka resulta yun sa walang kain ng tatlong araw. Sabi din ni Felix Manalo na ang mga Katolikong pari raw ay mga bulaan o ministro ni Satanas. Pero palagi nilang ginagamit ang aklat ng pari na si Horacio de la Costa, isang Jesuit priest. Naniwala pala sila sa isang bulaan o ministro ni Satanas. Si Felix Manalo at ang mga ministro niya ay itinuturing tayong mga Katoliko na sumusunod daw sa aral ng demonyo. Pero alam niyo ba na ang kinuha nilang arkitekto sa kanilang mga kapilya at templo ay isang Katoliko? Eh, bakit kayo kukuha ng arkitektong sumunod sa aral ng demonyo? Di ba? Kaipokrituhan na naman. Ipinaangkin ng mga I N C na si Kristo talaga ang nagtatag sa Iglesia ni Cristo o I N C. Pero noong tiningnan ko ang nakarehistro sa gobyerno, aba, labing siyam naman pala silang founders ng I N C. Pero wala doon ang pangalan ni Kristo. Tapos, ipinaangkin nila na si Kristo daw ang nagtatag ng I N C. E wala nga doon ang pangalan ni Kristo. Isa sa doktrina na itinuturo ni Manalo ay ang hindi pagkain ng dinuguan o anumang pagkain na may dugo. Pero napakaraming I N C ang kumakain ng fried chicken sa Jollibee o kahit saang fast food chains. Di nila alam na yung karne ng manok na ginigisa ay mayroon pa yung dugo na naiwan sa mga ugat nito. At yung bone marrow ay nandun ang pinagmulan ng dugo. Baka di nila alam ito. Naku, ang dami palang I N C ang nagkasala. Subukan mo ngang bumili sa merkado ng karne. Puno yan ng dugo sa loob na kahit ilang beses mo yan huhugasan, ay hindi mo lahat matanggal yung mga dugo na nasa mga maliliit na ugat. Eh, bakit pa sila kakain ng karne kung ang karne ay may mga dugo naman yan na hindi na makikita ng ating mata? Mabuti yung mga Hudiyo na nagbabawal kumain ng dugo kasi may sarili silang sistema upang matanggal ang dugo sa pagkain ng karne. Yan ang tinatawag nilang kosher.
Ganon din ang mga Muslim, dahil ipinagbabawal nilang kumain ng baboy, ay may sarili din silang sistema, yung tinatawag na halal. Pero itong kultong I N C na nagbabawal kumain ng dinuguan o dugo, ay wala silang sariling sistema. Kaya marami sa kanilang mga members ay nakakain ng dugo mula sa mga pagkain kinakain nila sa restaurant at kahit na sa mga nabili nila sa merkado. Isa sa doktrina na itinuturo ni Felix Manalo ay dapat ang mga members ng I N C ay hindi sasali sa politika. Dahil ayon sa kanya, marumi daw ang politika. Pero anong nangyari sa I N C? Yung leader nila mismo ay isang political appointee ni Duterte bilang Special Envoy for O F Ws. Isa pang lumabag sa doktrina ni Manalo ay si Marcoleta, yung author sa House Bill na kung saan pinagbabawal ang mga crucifix sa mga hospital. At ang I N C ay may sariling party list na tinatawag nilang Sagip. Sa makatuwid, halatang nagkukontrahan na itong aral ng sugo nilang si Felix Manalo at ang mga humalili sa kanyang sugo at mga membro. Hanggang dito na lang muna ang ating tatalakayin tungkol ni Felix Manalo at sa kultong I N C. Sana ay may natutunan kayo at maging aware kayo sa kultong ito. Pwede nyo itong i-share sa mga kakilala o kaibigan nyo, lalo na sa mga members ng I N C, para din matauhan sila dyan sa kinaaaniban nilang kulto. Maraming salamat.